Yan mga kadilag, luto na po ang ating pansit Mickey. <laughs> Pansit Mickey ito talambo o chami. <laughs> Napakalasahan pa ni Bob. What? Lasang McDo! <laughs> Kumakain na po si Kagwapo lang.
Sarap.
Hello mga kadilag! Welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog, ay ako po ay magluluto ng ulam. At ang lulutuin ko pong ulam mga kadilag ay pansit Mickey. At ako po ay nakabili na kanina sa poblasyon ng mga lahok mga kadilag. At kanina ay nakalimutan ko pang bumili ng repolyo. So ngayon ay ako po ay kukuha ng alternative na ipapalit natin dun sa repolyo. At yun ay ang pechay. Dito lang sa aming tapat. Sa may tapat ng bahay. Si mama po ay may tinanim dito. Ang kaso ay yung iba hindi nabuhay. Ito po, may mga mustasa. Siya yung nakigaya kay nanay, sa lola ko. Kaso po ayun daw po kinahig ng mga manok. Kaya yan lang ang nabuhay. Pero may mga okra naman, mga kadilag. Yan. At itong pechay na kukuhaan ko ay may dilaang, mga kadilag. So yan. Yan ang ating kukunin. Sabi ni mama ay pitasin ko na daw dahil kakaunti naman ito. Kaya yan, pipitasin ko na. Ayan, bago po tayo mamitas mga kadilag, ipapakita ko po muna ang view. Maaraw ngayon mga kadilag pero may dilim. Dito po sa amin ay tag-ulan na. Dahil nagsisimula na ang amihan. Amihanin. Ayan po yung aming bahay. At ako po ay pipitas na. Ito nga pala mga kadilag, ako'y nagtanim dito ng mga salay o yung tanglad. Ayan po, medyo dinadamo na naman ng aming taniman ni Mother. Ako po ay pipitas na mga kadilag. Nakaitong taniman ni Mama pag pinitasan ay apas. <laughs> Apas lahat at kakaunti ang tanim mga kadilag.
Gustong gusto ko mga kadilag naririnig yung tunog kapag ka pinipitas ng ganito ah. <laughs> Parang satisfying. Naki-isang ko lang makukuha ko dito. Isang ganito. <laughs> Yung taniman ni nanay doon sa kabila mga kadilag, yung dating kinukuha ako ng mustasa. Abay, madami pa din doon. Eh, kasi dito na daw muna, sabi ni mama. Harvesting ko na daw ang kanyang tanim. Ito na po yung aking nakuha mga kadilag. Lagyan na natin sa ating planggana. Ito ko pipitas pa. Kahit yung maliliit ay kinukuha ko na gawa ng wala naman siyang kasama. Ayan. Kuhain na din natin. Walang masyadong madaming kasama. Baby pechay ito. Ako po ay tapos ng mamitas mga kadilag at ako ay nakaisang kuwan din. Halos isang planggana. Ayan. Ako ay papasok na mga kadilag sa loob. At nang mahugasan na ito. Para makapagluto na. At ang una natin gagawin mga kadilag ay hugasan ko na muna itong mga lulutuin. Ang ating pechay na pinitas. At taniman ni Mother. Tapos ko nang hugasan mga kadilag ang ating pechay. At yan, ito po yung ating pinamili kanina sa poblasyon. Yan, mga kadilag, meron tayo dito carrots, tapos sayote, kalamansi, squid ball, mga kadilag. Saka ito po yung ating pansit miki. At ito po ay akin ang huhugasan din, mga kadilag. Dalawang balot nga pala mga kadilag ang aking binili ng pansit miki. So kapag maghuhugas din tayo na ito mga kadilag, ay ang ginagawa namin, binubuhaghag namin. Yan, para mamaya pagluluto ay buhaghag na siya. La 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 la.
Ilang beses natin hugasan mga kadilag para malinis. Ako mga kadilag ay bihira ng makapagluto ng ulam dahil nga laging may pasok. Kaya tuwing weekend lang ako nakakapagluto. Ayan. Itong ating mga gulay naman ang kasunod. Atin na itong hihiwain para diretso luto na. Atin na pong hihiwain mga kadilag ang ating sibuyas, bawang, mga sangkap. Nabalatan ko na po mga kadilag yung gulay at nahugasan ko na din po. Ngayon naman po ay akin ang hihiwain itong mga ito kasabay nitong squid ball. At nahiwa ko na ang ating mga sangkap na gagamitin sa pagluluto ng ating pansit Miki. Ito ang ating pechay, tapos ay carrots at saka sayote, tapos ito yung ating sibuyas bawang at saka yung ating squid ball, Miki. At meron din nga po pala mga kadilag na kaunting karne galing sa ref ay ilalagay ko na din po mga kadilag. Lulutuin ko na po mga kadilag ang ating pansit Miki. Lagay na po natin mga kadilag ang mantika. Lagay na natin mga kadilag yung ating baboy. Yan ang unahin muna natin. Atin na ang papapulahin. Pula pero brown mga kadilag. <laughs> Yan, medyo mapula na mga kadilag ang ating baboy. Bakit muna itong aahunin mga kadilag dahil ang susunod kong i-prito ay ang ating squid ball.
Yan po, at mukhang luto na ang ating squid ball. Akin ulit itong aahonin mga kadilag at ako'y magigisa na. Tayo po ay magigisa na mga kadilag. Lagyan na natin ang sibuyas bawang. Pagsasabayin ko na po. Lagay na din po natin mga kadilag yung baboy kanina. Talambo po ay narito. Ayan, mamaya ko po siya pakita dahil ako'y nagluluto pa. Lagay na po natin mga kadilag ang carrots at saka sayote. Kuya Talambo. Tapos, lagyan po natin mga kadilag ng toyo. Lagyan na din po natin mga kadilag ng oyster sauce. Ito na yung ay ito. Tapos, ilagay na po natin mga kadilag ang ating Mickey. Bo, gusto mo na itong niluluto ko, Bo. Atin pong haluin. Lagyan ko na din po mga kadilag ng tubig. Tapos, lagyan na din po natin ng paminta.
Pagkatapos po na ito mga kadilag ay atin pong takpan. Antayin kumulo ang ating Mickey. Yo! Ang ating pansit. Nakalimutan ko palang lagyan mga kadilag na ito. Liquid seasoning. Meron nga pala kami nito. Ilalagyan ko din. Pampalasa. Lalagyan ko din mga kadilag ng asukal. Ayan. At dahil mukhang paiga na siya mga kadilag, ay lalagyan na natin ang ating squid ball. Lagay ko na din mga kadilag ang ating pechay. Haluin ang ating pansit Mickey. Tikman na natin mga kadilag. Parang nakukulangan ako sa asukal. Masarap na ito mga kadilag ay naghahalo yung tamis at saka alat. Chami! Chami na nga pala ito ang tawag sa lutong ito mga kadilag. Papatayin ko na yung apoy. Ayan. Yung ano naman na yan, yung natitirang sauce ay sisipsipin ng noodles. Ayan, at luto na po mga kadilag ang ating pansit Mickey. O kung tawagin ay chami. Ayan, tinakpan ko po muna mga kadilag yung niluto kong chami. Dahil ako muna ay maglalaga ng itlog pang toppings. At si mama po ay di ko pa man lang nasasalin yung niluto ko. Ayun, kumuha na <laughs> at nagugutom na po siya. Nauna nang kumain si mama. Wow. Chami, chami. Ano lasa, mama?
Sarap.
Yeah. <laughs> Yan mga kadilag, luto na po ang ating pansit Mickey. <laughs> Pansit Mickey ito talambo. O chami. Wow. At may toppings na rin sa ibabaw. Ang itlog. Siyempre, may kalamansi. At ako nga pala mga kadilag ay naglagay sa Tupperware dahil si Kagwapo lang aking dadalhan mga kadilag. Ito na yung kay Kagwapo lang.
Ayan, ito na yung pansit chami o pansit Mickey. Nandito na din po ako mga kadilag sa may terrace. At by di po si Insan. <laughs> Si Talambo. Say hi! Say hi, Talambo. Namiss ka ng mga madlang people. Hi! Sa totoo lang po mga kadilag, ngayon na lang po ulit kami nagkita ni Talambo. Dahil si Talambo ay may pasok din. At ako syempre may pasok din. At yan, si Talambo. Yeah, ano, merienda na tayo. Tikman mo na aking niluto. Pinaghain ko na po si Talambo. Kakain na po kami ni Talambo. So ito mga kadilag ay pangmamaya ng tanghaling ulam. Pero ito naman ay pwede ding pang merienda. Kaya kami magmemerienda na ni Bo. Hani. At ako po ay mag-aalas 9 na natapos. Wow! Merienda time, bukan eh. Dapat pala ito sa'yo malalim sa bagay. Okay lang pala, malalim-lalim. Kaya mo na naman yan, hani. Nakasubo ko. Tulungan ako sa bro.
Nakailan.
Alam mo, ang lahok na yan? Pechay.
Alam ko yung unay set. Alam ko yung karan. Pati yung panalulutay karan.
Na doon ka, hani. Kanina nga pala, hani.
Ay, tsaka yung kasunod ay kan.
Kalots, aba, naririnig pala ako ni Bo kanina. Wala tayong lamisa, Bo, eh. Maano mababa yung lamisa natin. Kaya, okay lang naman sa'yo ganyan. Yan. Dito na po kami kumain ni Bo at doon po sa may loob ay madilim. Dito po ay maliwanag. Sarap. Kumusta ang lasa?
Asang. Lasang.
Lasang what? <laughs> Ito napakalasahan pa ni Bo.
Makda.
Lasang McDo! <laughs> Saan naman nakuha ang McDo na lasa? Basta. Parang Dong pansit pala yun, honey. Ayos pala si Bro. Iniisip pa talaga niya eh, kaya ako na eh, kaya natagalan pala, honey. Yan, si Talambo po ay lumipat doon sa may lamesa. Pero po si Ewan di na nakaupo. At mababa po yung upuan. Ay, masyado mataas yung upuan eh. Mababa po yung lamesang maliit na kahoy. Kain-kain po. Sige. Sarap ng kain. Para daw McDo. Tapos na po kaming kumain at si Talambo po ay nabusog. Nabusog ito, tito. Ano, saan ka nakapunta ngayon naman?
Eh, Papa.
Ah, sa Papay. Sige. Iyong enjoy at ikiwalang pasok, honey. Bye-bye. So, dito na po ako kalakagwapo lang mga kadilag at tulala yarn.
<laughs>
<laughs> Tulala sa online class.
Yeah, may klase pa po ako ngayon at ako ay reporter mamaya. Kaya ako hindi... Anong nag-vlog ka, Kadilag?
Oo.
Wow, anong binlog mo?
At ito, order mo. 100 lang per tab.
Wow! <laughs> Ano ito?
100 pesos per tab. Buksan mo na.
Tingnan ko nga. Ako po ay
Sige, sirain mo na yung plastic. Ayun. 100 pesos per tab.
Wow! Wow!
Oh.
Bongga!
Free delivery pa ha. 100 na lang.
Mickey siya ni pansit.
Oh, ako ay nagtitinda na ngayon.
<laughs> Oo, bibilhin ko ito. At may siyempre effort ito.
Yeah. Eh, joke lang.
Yan.
Hindi ako nagtitinda. Ako lang nagluto.
Wow! Di ba?
<laughs> Yan, sa'yo yan.
Wow! Sarap na ito. Tama-tama pang merienda.
Merienda.
Thank you, Kadilag.
Kumain ka na. Para habang ko ano eh, oh, makapag-focus.
Salamat. <laughs>
Kumakain na po si Kagwapo lang.
Sarap. Ito bagay timpla mo talaga.
Pwe. Oo nga.
Sarap ano eh.
Pakainin mo din ang mga mother at ang tatay.
Na akin din bibigyan.
Oh.
Si tatay yung inaalok ko kanina kumain daw siya.
Mm.
So mamaya mga merienda, bibigyan natin ito. Marami pa naman po mga kadilag eh.
Mm.
Bibigyan natin kay tatay.
Masarap, bunso. Tama-tama ta kami merienda.
Wow, salamat po nanay.
Salamat sa merienda.
Ayan po ay luto ni Kadilag.
Ah, kaya pala masarap ay.
Ayan. Gawa na po yung may klase ngayon at ako ay reporter.
Mm.
Ay siya ang nagluto at pang merienda ko raw. Ay marami naman ho, kaya ayan ho. Salamat po nanay.
Salamat din.